Hello guys, have a great noon. At ito ngayon guys, nagkaroon na po ng widening. Dito lang po sa kanto po mismo ng San Juan Nepomuceno po. Tapat po ito kibali sa may pilahan po ng mga tricycle ng Zona 1. Ito po sila guys, oh, dalawa lang po kibali ang gumagawa. Dito po to guys, oh. Sa may pilahan po mismo ng mga tricycle po. Yan po kibali ang kanto. Bagkus dalawa, dalawa lang po talaga sila guys ang gumagawa. Isang kibali antabay at isa pong skilled. Nang sa ganun po ay mapaayos po ang paggagawa po nila. Una-una guys, hinukay po nila to kasi marami kasing mga halaman po na yung tinatawag po nilang santan flower na nakahali-halira po dito hanggang dito po sa may poste. So ang ginagawa po nila guys, inalis mo nila sa buong mga 3 oras po guys, o 4 na oras bago po magtanghali, doon po nila tapos ang pag aalis po ng mga bulaklak. So ganyan na po siya ngayon guys. Oh. Kibali, nag-umpisa pa lang po sila, kumbaga pinapatuyo po muna nila nang sa ganun po hindi po talaga sila mahirapan sa pag kakabit po ng simento. Dala nga po talaga ng kainitan ng araw, hindi po siya masyadong mapadali dahil medyo may kahirapan po siya. So tingnan mo siya guys, nagpapahinga po sila kagad guys. So, pagkatapos po nila maghalo po ng semento. So ito na, inaano nila guys. Oh. Kibali ang halo po nito guys, mag-susupport daw ito ng mga 5 bags ng semento hanggang dito po sa may kanto la po. Bagkus wala man talagang ano to guys, wala mang 1 metro ang lapad nito at may kabaan na siguro more or less 15 meters po ito guys yung kabaan guys. Sa lapad na wala mang isang yarda yung lapad nito guys. So bawat galaw, pahinga, dala nga po sa sobrang init po talaga na kanila po talaga naramdaman. So tignan mo siya guys, so, hinalo po niya guys. At dala nga ng medyo may kalapitan na naman guys, halos mga isang step lang. Pagkatapos po niyang hinalo ang semento, eh didiretso na po niya doon, ipupush na po niya doon kagad. Nang sa ganun po, hindi na po doble trabaho. Katulad niyan guys, oh, tingnan mo yan guys, oh. O, pagkatapos niya pong mabaliktad ang semento niyan, itutulak na lang po niya papunta po doon sa kung saan po siya kibali platada na po.
Dahil sa ngayon, siya lang kasi mag-isa. Dala nga po ng yung partner po niya ay umalis po. May kinuha pong materyales. And now, hanggang dito lang po muna tayo guys. At i-cover up ko lang po sa inyo ang sitwasyon po pagkatapos po nitong ginagawa po nila or matapos na po ang kanilang ginagawa. So hanggang dito lang muna guys at maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga viewers na nanonood po ng aking video. Hanggang dito na lang. Bye bye.